What's up nga pala uli mga guys, welcome again sa aking YouTube channel. Today nga pala, pupunta kami sa isang bayan sa Nueva Ecija, ayan, dito sa Bongabon. Meron kasi dito sikat na pinapaliguan niya, yung tinatawag nilang Labi. Ayan. Parang kamukha lang dito nung ilog doon sa Gabaldon. Ang kubo nga pala dito, 500 yung cottage, tapos ang entrance nila per head ay 10 piso lang. Saka sobrang lakas nga pala ng hangin dito, mahirapan kayo magluto dito. Saka ang lamig din ng tubig. Dito ko naharap po na masusubukan yung bago kong biling kalan saka gas stove mula sa Lazada. Ayan, kung sa prito-prito lang naman eh okay nang gamitin yan. Saka sa pagpapainit ng ulam. Kaso sobrang lakas talaga ng hangin dito, ang hirap magluto. Saka yan, konting shot lang para pampagana ng katawan. Yan, pauwi na kami. Medyo mainit na eh. Okay naman yung lugar na to. Sa kaya dito ko lang tapos yung vlog ko. Thank you.